Hello, mga kapango, eto nagkikwento ko sa inyo. Tignan nyo, nasa labas ako ngayon. Pinalabas ako ni Mami kasi sabi niya, magpoops daw ako. Hihihi. Tapos tignan nyo naman ang ginawa sa akin. Yung bang kulay fenk na sapatos na naman ang sinuot sa akin. Samantalang meron naman akong chinek out nun na shoes ko. Ayoko na nga itong gamitin kaso pinapagamit sa akin. Ayan, tignan niyo, takbo na ako. Yahoo! Takbo-takbo ako, oh. Pero alam nyo ba, wala na yung dalawa kong shoes sa harapan. Tignan nyo, yung nasa likod na lang. Pero tignan nyo dyan, guys. Oh, ang cute-cute ko dyan, di ba? Kulay fenk yung sapatos ko. Napagkakamalan tuloy nila akong babae, hindi naman ako babae. Hinabol ako dyan ni Mami. Hingal na hingal nga siya. Gustong-gusto naman yata eh. Ayan, tignan nyo. Oh, di ba? Nangamoy na ako. Oh, tignan nyo. Ang galing-galing ko maghanap, di ba? O may naamoy tuloy akong dito na ang aking teritoryo. Ayan, nakikita nyo ba yan? Oh, di ba? Yan nyo si Mami dyan. Video-video. Ayan, oh, takbo-takbo. Oh, takbo ako dyan. Ang ha. Tignan nyo, ang bilis-bilis ko dyan tumakbo. Ay, bahala na si Mami maghabol sa akin dyan. Kaso nakakatakot minsan dyan at merong mga dumadaan na mga sasakyan. O, tignan nyo. May naamoy ako dito, Mami. May naamoy ako dito, Mami. Tignan mo. Parang meron din dito, ah. Kakaiba. Kaya, takbo. Habulin mo ako, Mami. Habulin mo ako. Ayan. Ano kaya itong mga batang ito? Bakit dalawa lang ang paa? Ako, apat na ang paa ko, eh. O, tignan nyo. O, nikabit ni Mami yung isang shoes ko doon. Pero isa na lang yung natira na naman. O, kita nyo, nakikita nyo ba yan? Ay, nako. Takbuhan ko nga si Mami, habulin mo ako, habulin mo ako. Ayan naman ang gusto mo, Mami. Habulin mo ako. Ayan, dalian mo. O siya, sige na guys, hanggang dito na lang ang aking A Day in My Life as a poor baby. Thank you so much for watching. I love you all. Mwah!